Pao, kumusta ang alarm sa ano?
Ate Nimpa.
Naka...
Natatakot ka?
Ano, ang wish ko sa iyo, Ining Irene,
Medyo. Medyo lang po.
Medyo nako.
good health, happiness, at ano, patuloy na maglingkod sa
<laughs>
Ika.
Panginoon.
I-display mo natin.
Wait, may uban.
Ikaw.
Ito si Manang Pao, oh.
Ah, ka-farm, Sis Irene.
Ang nanguha ng avocado. <laughs>
More.
Laka.
Guys, nagbigay.
Guys, nagbigay siya ng ano. Ay, nanguha siya ng avocado. <laughs> Sa kapitbahay.
Health.
<laughs>
Nagsungkit.
Ano pa ba? Wala na ba?
Nanungkit ako ng avocado.
Oh, kum- kumustahin naman natin si ano, si Inay. Takot ka ba sa war, Inay?
Ano?
Takot ka ba, ate, ate
Dito ka.
Ah.
Nimpa, sa war?
Ah, anong ginagawa mo pag nag-a-alarm?
Ano, hindi, na, ano, tuloy pa rin yung ano, trabaho kasi na ano naman tayo nasa pag-iingat ng Panginoon.
Nagluluto?
Amen. May bomb shelter kayo?
May shelter kami.
Ah, yopi. Ikaw, Ate Tess?
Ha?
Anong ginagawa mo pag nag-a-alarm?
Wala akong ginagawa. Tinatawag ko una si Ima para pumunta kami sa Mamad, upo doon.
Sa shelter?
At syempre, patuloy na tumatawag ng protection sa ating Panginoon. Pero okay lang po kami. Salamat sa Panginoon.
<laughs> O, eh, si Manang Pao naman.
Ako nanguha ng avocado. Nanguha ko ng avocado.
<laughs> Mag-a-alarm na.
Baka matatamaan yung avocado.
Nanuno, nani, nanunungkit pa ng avocado. Ito si Manang Gara. Kumusta ang war, Manang Gara?
Ah, ang war, maayos naman.
Kumusta ang war?
Salamat sa Lord. Oo, ka, nag, ah, oo, nagluluto ako nung nag-alarm.
War lang siya.
Ah, tapos?
Pero hindi ko nakalimutang patayin yung <laughs> ano.
Eh, di nasunog.
Hindi, hindi ko nakalimutan. Kaya hindi nasunog.
Ah, saka ka tumakbo.
Oh, yes.
War lang ng war.
War lang sila ng war.
War lang ng war.
Uy, nakasasagi.
Ito naman, ang birthday celebrant. Kumusta ang war?
Ang war! Nakakatakot kanina. Nagluluto po kami kanina.
Kasi nandito siya sa church.
Andito ako sa church. So, ang ginawa ko po ay tumakbo sa may hagdan.
Tumakbo.
<laughs> Doon po ako nagtago.
<laughs>
At syempre, nag-pray sa Lord na ingatan.
Nanalangin. Oh, malalakas na. Malalakas yung ano.
Ang lalakas, grabe.
Ay, kakaibang mga ano nila ngayon, nakakatakot.
Kakaiba.
Ah, nangungumusta lang sa war.
Salamat sa Lord.
Nakakaba.
Nakakakaba.
Ikaw, Madam Ems, kumusta ang war?
Ay, nakapag-wish na po ako ah, sa aking ka-farm na yayamanin. God bless you more and more good health. Tsaka, ah, kung ano man.
Ay, hindi. Kumusta ang war?
<laughs> Ano ba? Kumusta ba ang war?
Iba ito. <laughs>
Akala ko mag-wish, sorry. <laughs> Ah, ayun, salamat sa Lord at sa kabila ng ng ah, parang may drum lagi sa dibdib, bawat ah, maririnig mo ang sirena, pati cellphone sumisirena, ay ah, talagang nakakakaba.
Hmm.
At salamat sa Lord at ito, nabidyohan pa kami at mga ah, mga
Tumatakbo ka din sa shelter?
sa shelter Ken, opo.
Oo, sa bomb shelter, yun.
Oo. Ayan.
Kaya ma- kailangan mabilisan.
Pero doon sa aking work ay ah, umaano lang ako ah, doon sa hagdan.
Sa hagdan lang, oh.
<laughs> Kasi sa baba pa ay malayo. So, yun lamang po at salamat sa Lord sa kanyang ah, ah, pag-iingat ah, at mm, yun po ay salamat sa Lord.
Oo, safe naman yan. Kaysa mag-elevator ka pa, ano. Pag-iingat.
<laughs> Ano pa anong gagawin pa rin yun?
Ah, si Ate Cynthia naman ang tanungin natin.
Ay, ito ka nang nakanin.
Ate, kumusta ang war?
Kita ko ng Aurora.
Nakakatakot, pero
Pero kapag ah, yung salita ng Lord ay tinatanim mo sa puso't isipan mo, yung takot mo napapawi.
Amen. Tumatakbo ka din sa bomb shelter.
Oo din, pero pag ano talaga, pag pinanghahawakan ko na lang yung mga pangako ng Lord.
Naririnig mo yung mga ano, putok, malakas. Mm. Si Kuya Aris naman, kumusta ang war?
Ay, ayun po, okay naman pagka nandun kami sa Merkas at eh, may pumuputok, eh di, opo, nandun pa rin
Lumalabas pa rin kayo?
Ah!
kami.
Talagang may COVID, may gera.
O, doon lang kami sa ano, doon lang kami sa may gilid ng mga tindahan ng mga damit doon.
Paano yun?
<laughs> Yun lang, ganun lang buhay namin maglolo.
Hindi siya ano, hindi siya natatakot.
O, hindi, hindi siya natatakot.
Ah!
And hindi rin ako natatakot eh.
Eh, malapit pa naman dyan yung mga bomba.
Po, nung isang, isang araw lang, doon na-videohan ko lang na ano.
Hmm. Ah, nabidyohan mo pa.
Opo, yung ano.
<laughs> Ang daming nahuhulog dyan ah, sa dagat.
Madami.
Halos dyan lahat eh.
Pero ayun, eh, thanks God, nakasurvive naman.
<laughs> Hindi takot, hindi takot.
Kaya naman. O, hindi naman takot. Eh, tiwala lang sa Lord.
Hindi takot si bro. Amen.
Yung cellphone, kanino to?
<laughs> Amen. Sino pa ba?
Madam.
Ah, si Pastora, kumusta ang war, Pastora? Mag-share naman po kayo ng tungkol sa war.
Ha? May war? War.
Ay, yun ba pala?
Yes.
Akala ko cellphone.
Uh, ayun, nagigera pa din dito sa Israel. Pero kanina may nabasa ako sa Facebook na wasak na wasak na daw yung Israel. <laughs> Hindi naman po ganun. Wala naman po ganyan. <laughs> It's a fake news. Yung dun lamang po sa border talaga. Uh, farthest north ng Israel at saka farthest south.
Oo, maano doon.
Ay, south sa may Gaza. Yun, um, mm, yun yung talagang delikado.
Oo, south tsaka north. Malayo po ba tayo sa border?
Tayo po ay nasa Central North, ang Haifa.
Ah, Central North.
Oo. So, north kami ng center ng, ah, ng Israel. Di, yun yung location namin. Pero inaabot din po kami dito ng rocket. So, lahat naman ng lugar, almost, di ba?
Yung buong center naaabot ng rocket.
Mm. 'Pag ang Iran ang tumira, ah, sinong malapit sa kanila?
Pero ang unang na naaabot ng Iran, Dead Sea, gano'n.
South ano, south naman.
Mm, south. Sa Dead Sea, sa Negev, yung tinatawag na Judea.
South.
Yun yung naaabot.
Hmm.
Pero umaabot din siya ng Jerusalem, ng, ng ano, oh, pati sa center ah, yung Tel Aviv, ganyan.
South nga, south. Oo, center.
Kung hindi siya mai-intercept, talagang marami ding babagsak sa Tel Aviv.
Hmm.
So madami nung nakaraan bumagsak din sa open space ng Negev kasi hindi na yun, oo, hindi na siya ini-intercept.
Negev. Dead Sea ano? Mm.
Ah, malalaki talaga. Yung na-intercept na isa, malaki.
Oo, mga ilang tao yun, 'di ba?
Tapos, oo.
Tapos 'pag ano, 'pag dito naman sa atin, anong country ang malapit?
Pag dito naman yung Lebanon. Pero kaya na rin ng Lebanon. Kaya naman, sabi nga ng, ng ating pinapanood lagi na isang Messianic Jew, na kaya namang abutin ng Lebanon yung buong Israel sa kanilang rocket.
Hmm, oo.
Pero iniisip nila syempre kasi pag ganun mag-escalate yung yung war.
Yung war.
At uh, ang naabot po nila ngayon madalas yung pong ano, yung Kiryat Shmona, yung mga ganun, yung sa north.
Mm.
Pero na oo, naabot pa din ng yung Haifa kanina, 'di ba, may alarm din kaninang hapon, may alarm sa Haifa.
Sa border. Dalawang beses na.
Mm. Tapos, ano pa nga ba yung sasabihin ko? Basta ang Lord po yung nag-iingat po sa amin. Patuloy po kaming nagsis, nagkakaroon ng worship service dito sa church. At uh, syempre, hindi naman po nagmamalaki na hindi kami tatamaan kasi mga anak kami ng Lord. We know na ang katawan po natin ay still corruptible. May ending yung flesh. Pero uh, ano to, yung pag-iingat po ng Diyos ay nandyan. At syempre, hindi naman po kami lumalabas para sumala, sumalo ng rocket.
Amen.
Pumupunta po kami sa shelter pagka may alarm po sa kung nasaan kami.
Mm. Eh, yung ano po, yung balita daw sa ano, yung kumakalat sa sa news na takot na takot daw ang Israel sa Iran.
Ay, oo, hindi. Hindi po nagre-respond ang Israel for now kasi pinagmimitingan nila yon. Siyempre, mas mas maganda yung, oo, mag-escalate.
Mag-e-escalate kasi 'pag ano.
Tsaka, mas maganda yung maayos yung plano. Kasi madami po silang kailangang i-consider. Pero, siyempre, kung ang lahat ng bagay kasi nangyayari, it is unfolding yung nakasulat po sa uh, propesiya. Kasi yung history ng Israel, according to the prophecy, wala pong pwedeng huminto nun.
Amen.
So, yun po, basta napakabuti po ng Lord at siya po ang patuloy na nagpo-protect sa bawat isa.
Amen. Thank you po.
God bless po sa atin at shalom. Shalom from Israel.
From Jerusalem. <laughs>
Shalom from Haifa, Israel.
Amen.